So, andito ako sa work. Wala masyadong ginagawa ngayon dahil spring break. Kaya naglilinis na ako ng mga chair. Tapos, nag-scroll ako sa iPad ko para manood ng movie. Nang napansin ko ito. Movies written by women. Tapos, The Matrix. Nagtataka ako, The Matrix? Di ba lalaki? Ah, oo nga pala. Hindi na nga pala sila lalaki ngayon yung, ano bang pangalan nila? Wachowski Brothers? Yeah. Medyo naguluhan ako. Pero itong movie na to, Hello Love Again. I think mas maganda yung una, yung Hello Love Goodbye. Mas bet ko yun kaysa dito. Dahil parang mas naiyak ako dun sa movie na yun. Kasi medyo may kilala ako nakaka-relate. Pero yung The Matrix, medyo nabigla ako. Okay, bye.